Yes, magandang hapon sa inyong lahat. Ang Vlogger Ritzan po ngayon ay nandito po kami ngayon sa Barangay Butong, Taal, Batangas. Dito po sa may uh, Sitio Aroma, Butong, Taal, Batangas. Yes. Mga followers, ngayon po ay meron po tayo surprise sa isang senior citizen from Barangay Aroma, Butong, Taal, Batangas, from Vlogger Ritzan Dinglasan, charity vlogger ng lalawigan ng Batangas. Ngayon po tayo ay maghahandog ngayon, mga followers, ng cash para po si nanay ay masurprise po natin ngayong uh, mga oras na ito. Nandito kami ngayon sa Barangay Aroma, Butong, Taal, Batangas. Ngayon po ay papasok po tayo ngayon ng uh, bahay ng isa nating hahandugan ng cash. Followers, ang vlogger Ritzan Dinglasan, vlogger ng Taal, Batangas, ay nandito ngayon sa Barangay Aroma, Butong, Taal, Batangas. Yan. Papasok po tayo ngayon dito sa bahay ng ating pong uh, senior citizen na napili. Dito po yun sa Barangay Aroma, Taal, Batangas. Butong. Hi, Lola. Kamusta po kayo?
Ikaw mabuti.
Apo. Mano po? Mano po?
Awan.
Apo. Uh, Lola, kami po ang vlogger ng Taal, Batangas, vlogger Ritzan Dinglasan. Uh, nagulat po kayo na pumunta po kami dito sa bahay niyo.
Oo, nagulat nga ako.
Ilang taon na po kayo?
Ano, magsi-sixty-three na.
Ilang taon na po kayo?
Magsi-sixty-three.
sixty-three po.
Sa December eighteen.
Kami po bilang charity vlogger po ng lalawigan ng Batangas, kami po ay naghahanap talaga ng maaari po naming mahandugan ng cash. Ito pong cash na to. Yan po. Ito pong cash na to ay malaking bagay na po para sa inyo. Pambili niyo man lang po ninyo ng bigas or pang-ulam po ngayong hapong ito.
Gamot.
Natutuwa po kayo.
Gamot ang aking, gamot ang aking, may sakit kasi ako.
Naluluha po kayo.
Mamatay lang ang asawa ko, sabay kami dinala sa ospital.
Ano po sakit? Matagal na po kayo dito sa Barangay Aroma po.
Oo, dito ako. Sim- simula nung apat na taon pa lang ako.
First time po nanay na may pumunta po na vlogger dito sa lugar niyo.
Oo.
Huwag na po kayong umiyak. Hayaan niyo po, ngayon po magpapasko nanay. Asahan niyo po na kaming mga vlogger dito po sa Taal ay pupuntahan po ka namin kayo para handugan pa po namin kayo ng bigas. Ito pong ipagkakaloob namin sa inyo nanay ay pagpasalamatan niyo po muna. Yan po. Yan po ay malaking bagay na po bilang pong malaking tulong na din at bagay para po sa inyo. Lalo na po masasabi niyo po sa pinagkaloob po namin sa
Maraming maraming salamat. May pambili akong gamot, tsaka bigas at kapit gatas.
Kapit Gatas.
Oo, asukal.
Hmm. Maraming maraming salamat din po sa konti pong pag-interview namin sa inyo.
Oo.
Ay napasaya namin po kayo.
Maraming salamat.
<laughs> Ito po si nanay, pakita niyo po.
Mahigit ako yung nabili bibigyan.
Ito po, pakita niyo po.
So, naghandog po kami kay nanay na dito po yun sa may Barangay Aroma.
Salamat.
Kayo po, sa mga followers po natin, tayo po ay pupunta pa rin sa ibang mga bahay na maaari po ng handugan ng Vlogger Ritzan Dinglasan, yung mga nakafollow po sa atin. Huwag niyo pong kakalimutang i-share at i-like at i-share po ang mga live po natin. Ito po si nanay. Masayang masaya po siya kasi nagulat po siya na pinuntahan po namin siya dito sa bahay na to.
Oo nga. Hindi ko naman akalain na pupunta kayo.
Hindi po niya ina-expect na handugan po namin siya. Pasasalamat po ito, pagmamahal ng Vlogger Ritzan Dinglasan. Ang akin pong tatay taga dito sa Landoy.
Sino?
Landoy Dinglasan.
Ay, di. Nandun yung...
Asawa po ng Tulseng. Lolo Tulseng.
Ayaw, dito lang sa paglabas dito.
Mm-hmm. Landoy.
Oo.
Kami po yung mga vlogger ng Taal. Nay, maraming maraming salamat. Ano po masasabi niyo ulit?
Ah, maraming maraming salamat sa tulong na binigay niyo sa akin at ako po ang napili ninyo.
Mm-hmm.
May maibibili na po ako ng gamot at saka pagkain ko at gatas at kape.
Pagmalakihin niyo muna po nanay yan ha. Mano po? Sige po, maalis na po kami.
Oo, anak. Oo.
Opo.
Mag-iingat kayo ha.
Opo. Salamat po nanay. Kayo po ay bilhin niyo po ng pagkain yung ipinagkaloob namin sa inyo. Sa Pasko po, babalik ako, bibigyan ko ho kayong bigas. Muli po kami nagpapasalamat sa mga followers po namin na laging nakashare sa aming mga live, naka-heart, at nakasubscribe sa aming pong YouTube channel. Ngayon po ay tatapos na po ang aming tatlong nahandugan ng uh, cash na handog ng Vlogger Ritzan Dinglasan. Dito po kami galing sa Barangay Aroma, Butong, Taal, Batangas. Yan po. Nagulat po si nanay dahil siya po ay nahandugan namin ng kahit papaano ay may pambili po siya ng bigas at ulam, kape at gatas. Maraming salamat po sa lahat po na nakafollow sa Vlogger Dinglasan Ritzan, vlogger ng Taal, Batangas.